Panaginip ng bahay, part 2. So, ang dami talagang nangarap ng bahay, mamalaki man or maliit. So, kasi maganda, mas maganda talaga pag may sariling bahay. So, ito naman ay panaginip tungkol sa bahay. O, di ba? So, kahit ang bahay mo ay made sa kawayan, ang sarap talaga matulog, malamig, maliwalas. Tapos, yun, masarap kasi malamig. Ayun, ito ay kahulugan ng bahay. So, ito ay i-share ko sa inyo kung ano kahulugan ng bahay sa panaginip. Kung managinip ng lumang bahay, pahiwatig na may dating kakilala na muling makikita. Kung bagong bahay, nangangahulugan ng financial security. Kung nagpapagawa o nakakita ng bahay na ginagawa, nagbabadya ng hindi inaasahang pagdating ng yaman. So, totoo siya, no? Kasi nanaginip ako ng bahay. Tapos, yung time na yun, nagtaya ako. Hindi ko inaasahan ba na nanalo ako. Kung bakit ako nanaginip ng bahay or dumadaan ako ng bahay na may tindahan. So, yun na pala yun. Good news. So, depende sa inyo ha kung kayo ay maniniwala or hindi. Kung bumili ng bahay, pahiwatig ng isang maiksi ngunit exciting na love affair. Kung nagbebenta ng bahay, nagpapahiwatig ng paglaya sa isang mabigat na responsibilidad. Kung ang bahay ay dinidemolish, magluluksa sa pagkawala ng isang mahalagang bagay o relasyon ang pahiwatig nito. So, hayon, yun lang ma-share ko sa inyo. Kung meron pa po kayong katanungan tungkol sa bahay, mag-comment lang kayo sa baba. Kung kayo ay nanaginip na may bahay na ginagawa, ang ganda po niyan, swerte po yan. Tapos, nung time na yan, tumataya kayo, mananalo kayo niyan. Or meron kayong inaasahan na pera na ano, hindi mo ni-expect baga na ganun makaka-receive ka ng grasya na unexpected talaga. Once nakakita ka ng bahay na ginagawa, may nagpapanday, napakaganda po niyan. So, nasa inyo lang po ha kung kayo ay maniniwala. Para sa akin, naniniwala ako nito kasi ilang beses na po ako na nanaginip ng bahay. So, nung time na yun, tumataya ako. Maliit lang naman yung taya. So, paggising ko, oh, Ayun pala yun. Kaya pala naginip ko ng bahay o dumadaan ako ng tindahan. Yun na pala yun. Nanalo ako, pero maliit lang siya. So, yung iba naman magsabi, ah, hindi, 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 kayo maniwala. So, ang sabi ko lang, nasa inyo lang po kung kayo ay maniniwala or hindi. O, di ba? Nasa inyo lang din yan. So, yun lang po ang share ko sa inyo tungkol sa bahay. So, maganda din talaga kung may sarili kayong bahay kahit maliit. So, mahirap magrenta na magrenta. Yung nirerenta nyo, ibili nyo lang bahay or igawa nyo bahay na kubo.